Mpox o mas kilala noon bilang monkeypox, isang uri ng nakamamatay na virus na nagkaroon ng highest alert level of international concern dahil sa dami ng nasasawi at mabilis na pagkalat nito sa Africa at ngayon ay umabot na rin sa Asia at Europa. Sa pagkakaroon ng outbreak ng nasabing virus, marami ang nangangamba na baka ito ay simula na naman ng panibagong pandemic na kikitil na naman sa buhay ng milyong-milyong mga tao. Kinumpirma na nga ng Sweden ang kauna-unahang kaso ng isang nakamamatay na strain ng Mpox sa kanilang bansa. Ito ang itinuturing na kauna-unahang kaso ng Mpox sa labas ng Africa kung saan unang naitala ang outbreak ng virus. Naganap ito isang araw lamang matapos ideklara ng World Health Organization o WHO sa ikalawang pagkakataon na ang virus na ito ay nasa kategorya ng isang Public Health Emergency of International Concern. Posible nga ba na ang panibagong kumakalat na virus ay magdulot ng panibagong pandemya? Ano nga ba ang Mpox at ano ang mga importanteng bagay na dapat nating malaman hinggil sa nakamamatay na virus na ito? Ako po si Royzen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Ang Mpox o dating mas kilala bilang monkeypox ay isang nakakahawang sakit na nadiskubre sa mga unggoy na ginagamit para sa mga research noong 1958. Sa pagpasok ng dekada 70, unang nagkaroon ng kaso kung saan nailipat sa tao ang ganitong uri ng sakit sa Democratic Republic of Congo. Sa loob ng maraming dekada, nagdulot ang Mpox ng pagkalat o pagkakaroon ng outbreak sa mga bansang ito sa Africa, gayon din sa mga karatig bansa ng Congo Republic. Taong 2022, nagkaroon ng pagkalat ang naunang variant sa iba't ibang bansa. Sa kabuuan, mayroong higit sa 99,000 confirmed cases ng Mpox ang naiulat sa loob ng 116 countries kabilang na ang Pilipinas. Sinasabing 200 tao ang nasawi matapos ang pagkalat ng Mpox noong taong 2022. Ito ay isang strain na tinatawag na Clade 2 ng Mpox o yung mas mahinang uri ng virus kumpara sa kumakalat ngayon na tinatawag na Clade 1. Uulitin ko, dalawang magkaibang variant ang kumalat na Mpox. Isang mahinang version noong 2022 at sa ngayon nga, ito ang napakadelikado at mas nakamamatay na version ng Mpox ngayong 2024. Ayon sa mga datos mula sa Africa, Kahit na binigyan ng prioridad ng international community ang virus na ito sa pag-allocate ng mas malaking research funding, nagkaroon pa rin ng outbreak sa pagitan ng 2022 at 2023. Maging ang mga eksperto na nag-aral patungkol sa mga malulubhang sakit kagaya ng HIV, SARS, COVID-19 at iba pang mga viral infection ay sobrang nababahala sa muling pagbabalik ng Mpox sa taong ito. Sa kasalukuyan, ang mas malalang bersyon ng Clade 1 ng Mpox na tinatawag noon bilang Congo Basin Strain ay mas delikado at mas mabilis di umanong makahawa kaysa sa naunang kumalat na version na Clade 2 Mpox. Ang nakakatakot, mas nakamamatay ang 2024 outbreak na ito kung magkakataon. Gaya ng naunang outbreak noong 2022, nagsimula rin ang 2024 Mpox sa Congo Republic at agad din itong kumalat sa mga karatig nitong bansa sa Africa, gaya ng Kenya. Sa ngayon, mayroon ng isang kumpirmadong kaso sa Sweden at apat naman sa Pakistan. Ito ay mga bansa sa labas ng kontinente ng Africa na unang nagkaroon ng 2024 Mpox outbreak at maaaring magdulot nga ito ng panibagong pandemic kung hindi maaagapan ng ating mundo ang pagkalat nito. Dagdag pa ng WHO na asahan na raw ang mas paglobo pa ng kaso ng Mpox sa Europa at sa Asia sa mga susunod na linggo dahil nga sa mga naunang confirmed cases ng Sweden at Pakistan. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, ang Mpox ay maaaring magdulot ng mga sintomas kagaya ng lagnat, pamamantal, sugat sa balat, matinding sakit ng ulo, fatigue, hirap sa paghinga at maging ang sepsis o pagkalason ng dugo. Pinakakaraniwan sa lahat ng nabanggit ang pamamantal sa katawan at ang pagkakaroon ng mga paltos kagaya ng smallpox o ng bulutong na karaniwang tumatagal ng 2 hanggang 4 na linggo. Base sa mga report, ang virus na ito ay madaling makahawa sa pamamagitan ng mga physical contact sa mga tao, mga hayop o mga bagay na apektado ng Mpox. Hindi rin ligtas gamitin ang mga materyales o mga bagay na ginamit na ng mga taong nagkaroon ng ganitong sakit. Maaari din daw maipasa ng isang buntis ang sakit na ito patungo sa kanyang hindi pa naisisilang na sanggol. Gayunpaman, sinabi ng WHO at ng Federation of Red Cross na hindi naman daw kinakailangan magsarado ng border ang mga bansang nabanggit. Ang mga palatandaan o sintomas ng sakit na ito ay posible raw maranasan sa loob ng isang linggo. Subalit, maaari din itong magsimula sa loob ng 1 hanggang 21 araw pagkatapos ma-infect ang isang tao.
Sa kasalukuyan, mayroong tinatayang 17,000 confirmed cases ng bagong variant ng Mpox na kumakalat sa taong 2024. Sa loob lamang ng isang buwan, nagkaroon ng 77% increase ang kaso ng Mpox na ito noong June to July 2024, ayon yan sa report ng WHO. Ang datos na ito ay higit na mas mataas kaysa sa naitala na 15,000 kaso ng Mpox sa buong 2022 ng naunang variant. Tinatayang nasa 207 naman ang kumpirmadong nasawi dahil sa mahinang variant noong 2022. Pero sa variant ng 2024, higit 1,000 tao na kaagad ang namamatay at ang kalahati ng mga biktima ay kadalasang mga kabataan o mga matatanda na mahihina ang resistensya. Ayon sa report ng Reuters, mayroong 200,000 available doses ng vaccine laban sa Mpox pero tinatayang 10 million vaccine ang kakailanganin ng Africa para malabanan ang panganib na dulot ng 2024 variant na ito. Dalawang vaccine ang sinasabing pwedeng gamitin laban sa virus. Ang isa ay Imvanex na gawa ng isang kumpanya sa Denmark na tinatawag na Bavarian Nordic. Ang isa naman ay gawa ng Japanese company na KM Biologics na tinatawag na LC16. Parehong epektibo ang vaccines na ito laban sa 2022 variant ng Mpox pero sa kasalukuyan, hindi pa kumpirmado kung epektibo rin ba ito sa 2024 variant na mas malala, mas nakakahawa at mas nakamamatay na version ng virus. Panawagan naman ng African CDC na iwasan muna ang pakikipagkita o pakikisalamuha sa mga posibleng infected na ng virus. Iwasan din ang makipagkita sa mga taong mayroong rashes, pimples, blisters at mga sakit sa balat. Huwag din daw hahawakan ang mga bagay na ginamit ng mga taong nagkaroon ng ganitong sakit. Dapat ay mas dalasan din daw ang paghuhugas at pagsanitize ng mga kamay. Sa pagdedeklara ng isang Public Health Emergency of International Concern, umaasa ang WHO at African CDC na mas mapapabilis ang magiging aksyon para sa paghatid ng mga bakuna laban sa Mpox sa apektadong mga bansa. Kapag nagkaroon di umano ng delay sa paglaban sa Mpox, malaki ang tsansa ng malawakang pagkalat nito hindi lamang sa Africa kundi maging sa buong mundo. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.